Hello po mga kalaki, magandang umaga po sa ating lahat. five A M na po at syempre po, gusto ko po ngayong five A M, abay kunin nyo na ang mga two-digit lucky numbers ng bawat bayan, ano po. Pag meron po akong hindi nabanggit na bayan, sabihin nyo lang po sa akin at bibigyan po natin ng mga two-digit lucky numbers din yan agad-agad. Pero po itong mga sinumada ko mga two-digit lucky numbers ng bawat bayan, pwede nyo pong kunin kahit saang lugar po kayo nandoon. Pwede po yan, basta sa amin po galing ang lucky numbers. Okay, gising na mga kalaki at kunin na masuswerteng numero ng mga two-digit lucky numbers. Ngayon pong alas singko pa ng umaga, syempre mahal na araw na mga kalaki, kaya gising na mga kalaki, ano. At ito na po ang umpisa po ng mga two-digit lucky numbers. Kunin mo na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, at syempre, umpisahan po natin ang pamimigay po ng mga two-digit lucky numbers dito po sa bayan ng Tarlac, dose twenty-six, Quirino, thirty twenty-seven, Bacolod, six twenty-five, Cavite, eighteen fourteen, Taguig, nine two, Mindoro, thirteen twenty-six, Marinduque, twelve eight, Caloocan, five thirty, Muntinlupa, fourteen five, Palawan, one three, Zambales, eighteen two, Apayao, thirty sixteen, Quezon City, thirty-two nine, Pampanga, eight fourteen, Pangasinan, one four, La Union, twenty-six twelve, Ilocos Sur, thirty twenty-nine, Ilocos Norte, seven fifteen, Nueva Ecija, six twenty-four, Nueva Vizcaya, two nine, Masbate, thirty eight, Cebu, fifteen twelve, Aklan, one twenty-four, Aurora, six nine, Laguna, five eight, Quezon, two sixteen, Olongapo, thirty-one twenty-five, Davao, eighteen ten, Bicol, thirty-six nine, Batangas, five twenty, Bataan, fourteen seventeen, Butuan, one thirty-six, Benguet, twelve twenty-four, Iloilo, two twenty-nine, Leyte, thirteen eight, Samar, nineteen twenty, Parañaque, twenty twenty-two, Manila, nine thirty-one, Pasig, onse trenta, San Juan, dose bente, Marikina, ocho twenty-four, Tabuk, siyete eighteen, Romblon, quinse sixteen, Angono, ten twenty-seven, Montalban, trese twenty-four, Antipolo, dose sixteen, Taytay, Montalban, Antipolo Rizal, one tres, Taytay Rizal, four onse, Cainta Rizal, twenty-three twenty-seven, San Mateo Rizal, dose trenta y dos, Isabela, four cinco, Tuguegarao, eighteen twenty-seven, Roxas, trese diyes. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin sa Roxas para po sa masusugid nating mga followers dyan na nakatutok po araw-araw ng ganitong oras, maghapon yan, tanghali, gabi, nakatutok rito mga kalaki. Para po makatanggap kayo ng mga legit na mga lucky numbers, hanapin niyo po kami sa Facebook ha, i-follow niyo po ang mga legit na account. Hanapin niyo po kami sa Facebook, Red Parunquin. I-check niyo po ang followers, dapat meron pong three hundred fifty-one thousand followers, kami po yan. At meron po tayong second account, Red Parunquin po na naka-yellow t-shirt ako, na may fifty thousand followers. Kasama ko po si Lola Carmen at syempre Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account natin sa Facebook. Meron po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po na merong sixteen thousand five hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po na merong four hundred twenty-four thousand followers. Ayan po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayo, pwede po kayo dyan mag-request mga lucky numbers, humingi, mag-suggest at magpa-code. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share po ng share ng mga video, heart ng heart mga kalaki, at nakapollow, dapat nakapollow automatic po, padadala ko po kayo mga lucky numbers diyan po sa messenger nyo. Makikita nyo may message, may message kay request kayo dyan ng mga, mga lucky numbers po. I-click nyo lang po para makita nyo pinadalan ko po kayo mga kalaki ng lucky numbers. At syempre po mga kalaki, tandaan nyo, ang lucky numbers po namin three days po bago po natin palitan mga kalaki. At syempre, ang mga lucky numbers namin ay nabinibigay, sinusumada po natin yan galing sa libro ni Lola Carmen. Dapat iniingatan po natin. Pag sinabi kong three days, three days po. Okay, tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for three months naman po. Ako po mismo magbibigay ng mga tatayaan mo na laban ng three months sa Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. Ako po magbibigay kapag sumali ka sa private consultation. At malay mo naman pag na-code ko ang birth month at birth year mo, eh isa ka pala sa suswertehin na mapapanalo namin. Okay? Kaya subukan na po ang galing namin sa mga numero mga kalaki. Magpa-member ka na. At make sure po na makakausap nyo ako bago po kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao. Wala po itong pilitan. Sa mga may gusto sa amin, dito lamang po kayo sa amin. Okay? Sa mga napanalo na namin, congratulations. Sa mga hindi pa, hindi pa rin namin kayo titigilan para mabigyan ng mga numero hanggang sa manalo kay mga kalaki. Ang maganda nito, araw-araw po may napapanalo tayo at nakapost po yan sa Facebook. Okay? At tandaan nyo mga kalaki ha, Ang lucky numbers namin, kapag sumali ka ngayon, magpa-private consultation ka, bibigyan kita ng discount para ngayong March. Bago matapos to, member ka na. Kayang-kaya mo yan dahil may discount. Okay, ituloy na po natin ang pamimigay ng mga two-digit lucky numbers. Roxas, dose onse, Capiz, four twenty-eight, Bohol, twenty-nine thirty-three, Bulacan, twenty-five seventeen, Baguio, three four. Ayan mga kalaki, kompleto na pa mga two-digit lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyo outlet mamaya. Pwede nyo pong irambol ang two-digit, three-digit at four-digit para mabaliktad man ang numero. Panalo pa rin po tayo mga kalaki. Gising na po. Oh. Sisikat na yung araw. Mamaya nakita nyo naman madilim na yung, pa, yung langit. Pero maya maya sisikat na yung araw dyan mga kalaki. Kaya gising na po. Giniginaw na ako sa lamig. At syempre po mga kalaki, shout out na po tayo sa ating mga kababayan po dyan sa may ano to? Sa may Quezon po, ayan po sa mga taga Quezon po, kay Nanay Estelita Acuña. Maraming salamat po Nanay Estelita. Happy happy birthday po. Maraming salamat po sa walang sawang panonood po sa mga vlog namin at sa mga Acuña family, salamat po. At syempre po sa Laguna, sa mga driver po dyan sa Laguna, ayan po, hello, hello, hello po sa inyo. Mananalo tayo Laguna at congratulations po ah, sa mga napanalo natin ng mga three-digit lucky numbers kahapon. Iko-congrats ko lang po. Ikaw na kaya ang susunod na mananalo? Kung meron po ako hindi nabigyan ng mga lucky numbers, ito po si S G Red, sabihin nyo lang po at bibigyan ko po kayo. Okay, ingat at good luck.